Magandang araw, mga kaibigan. Marami sa atin ang nagtataka, paano ba natin mapaghahandaan ang ating kinabukasan nang hindi nag-aalala sa gastusin para sa kalusugan, pag-iipon at retirement? Kung naghahanap ka ng solusyon, pag-usapan natin ngayon ang Kaiser three in one Savings Program. Isang makabago at praktikal na paraan upang matugunan ang tatlong mahalagang aspeto ng ating buhay. Ano nga ba ang Kaiser three in one Savings Program? Ito ay isang unique financial product na nagbibigay ng tatlong pangunahing benepisyo. one. Healthcare coverage. Number two, savings or investment. At number three, life insurance. Ang Kaiser three in one ay parang combo meal ng iyong pera sa iisang programa. Nasasagot nito ang iyong pangangailangan sa kalusugan, pag-iipon, at proteksyon sa kinabukasan. Perfect ito para sa mga Pilipino na gustong maghanda ng long-term na solusyon para sa kanilang sarili at pamilya. Ngayon, alamin natin kung paano ito gumagana. Ang Kaiser three in one Savings Program ay nahahati sa tatlong phases. Number one, Accumulation Phase. Ito ay unang pitong taon. Sa panahong ito, magbabayad ka ng fixed contributions buwan-buwan o taon-taon. Ang pondo ay napupunta sa iyong healthcare coverage at savings. Halimbawa, kung ikaw ay kukuha ng seven-year Kaiser Ultimate Health Builder Plan, magbabayad ka ng fixed amount sa loob ng pitong taon lamang. Number two, Extended Period. Ito yung phase number two o yung ikawalo hanggang ika-twentieth year. Dito magsisimulang mag-grow ang iyong investment dahil sa compounding interest. Kahit tapos na ang iyong pagbabayad, patuloy na lalaki ang iyong savings. Meron ka ring healthcare benefits na magagamit kung sakaling kailanganin mo ito sa panahong ito. Number three, maturity period o yung phase three, after twenty years. Pagdating ng ika twenty taon, ang iyong Kaiser plan ay fully matured na. Magagamit mo na ang iyong health fund at savings para sa number one, medical expenses, o kaya naman number two, retirement fund, or number three, financial emergencies. Ang pinakamagandang parte, meron kang guaranteed health coverage habang lumalaki ang iyong ipon. Ano ang mga benepisyo? Alamin natin naman ang mga pangunahing benepisyo ng Kaiser three in one Savings Program.
one. Healthcare coverage. Magkakaroon ka ng healthcare benefits na sakop ang hospitalization, check-ups at laboratory tests. Meron ding annual physical exams at dental benefits para sa iyong overall health. Number two, savings and investments. Ang pera mo ay nagiging savings at ini-invest para lumago ang iyong pondo. Hindi ito tulad ng ibang insurance na nawawala lang ang pera kapag hindi nagamit. Number three, life insurance. Kung sakaling mangyari ang hindi inaasahan, ikaw at ang iyong pamilya ay protektado. Mayroong death benefits at waiver of premium kung mawala ang policyholder. Number four, retirement fund. Pagdating ng ika twenty taon, mayroon kang fund na magagamit para sa iyong retirement. Sa Kaiser, hindi mo na kailangang pumili kung saan mo ilalagay ang pera mo. Healthcare ba? Savings o insurance? Dahil lahat yan, sakop na. Sino ang pwedeng kumuha nito? Sino nga ba ang pwedeng kumuha ng Kaiser Savings Program? Simple lang, lahat ng Pilipino. Kahit ikaw ay empleyado na gustong maghanda sa retirement, mga O F Ws na nais magbigay ng financial security sa kanilang pamilya, mga young professionals na gustong magsimulang mag-ipon at mag-invest, mga magulang na gustong tiyakin ang kalusugan at kinabukasan ng kanilang mga anak. Kahit ikaw ay nasa anong estado ng buhay, ang programang ito ay suwak sa pangangailangan mo. Mga kaibigan, tandaan, ang Kaiser three in one Savings Program ay hindi lang pang short-term na solusyon. Ito ay pang long-term na paghahanda para sa kalusugan, pag-iipon at proteksyon. Huwag hintayin ang araw na mangangailangan ka ng pera o healthcare nang wala kang mapaghuhugutan. Simulan mo na ang iyong financial journey kasama ang Kaiser. Kung gusto mong malaman pa ang detalye o kumuha ng Kaiser plan, i-comment lang ang iyong tanong sa ibaba o mag-message sa aking page, ScootSmart Finance. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang financial tips at investment advice. Maraming salamat at hanggang sa susunod na usapin. Ingat kayong lahat.